Hello everyone, ito yung isang sikreto o paraan sa pagluluto ng Brussels sprout para maiwasan po yung mapait na lasa. So ito po, meron po tayong Brussels sprout, mga 1 pound po ito. So gagawin po natin is hahatiin lang po natin sa gitna. So ika-cut lang po natin sa gitna ang Brussels. So pagkatapos po nating hatiin sa gitna ang Brussels sprout, gagawin po natin dito is ilalagay po muna natin sa isang lalagyan. And then huhugasan po natin mabuti. Mga 3 beses po natin huhugasan. Ito, pagkatapos po natin mahugasan is lalagyan po natin ng asin. And then susunod po is lalagyan po natin ng garlic powder. At pagkatapos po noon, paminta. And lastly po, lalagyan natin ng olive oil. So medyo maraming olive oil po ang ilalagay natin. And then hahaluin po natin para mag-mix po ang Brussels sprout. Okay, pagkatapos po nating mahalo ay gagamit po tayo ng non-stick pan. So ilalagay po natin ang Brussels sprout sa non-stick pan. And then dapat po is ilalagay po siya natin ng cut side down. So yung pinaka-cut side po, yun po dapat ang nakadikit sa ating pan. Ganito po, pinuposisyon po natin isa-isa. And then pwede na po natin buksan ang ating kalan sa medium heat lang po. Okay, yan po. Ni-start na po yung kalan at hihintayin lang po nating mag-golden brown yung cut side down ng Brussels sprout. Once na mag-golden brown yan, pwede na po natin siyang haluin. Haluin lang po ng mabilis. And then pwede na po natin siyang iset aside. So gagamit po tayo ng separate pan kasi nandyan po yung pait sa dating pan. So ito po yung separate pan, naglagay lang po ako ng bacon. So gagawin po sa bacon is papupulahin lang po natin or pag-golden brown lang po natin ang bacon. So once golden brown na po is lalagyan po natin ng first is onion, chopped onion po. Lulutuin lang po natin to hanggang maging translucent. Once translucent, lalagay na po natin yung ating garlic. And then after nito is lalagay na rin po natin ang Brussels sprout. So yan po, lulutuin lang po natin ng konti, siguro mga 30 seconds po na lulutuin natin. Hahaluin lang po natin sila para mag-combine. So yan, after mga 30 seconds po natin hinahalo ang Brussels sprout, so lalagyan na po natin siya ng salt and pepper. And then haluin po ulit natin siya para mag-equal po yung mix ng salt and pepper. So konting luto lang po, siguro another 30 seconds.
At yan po, pwede na po nating i-plate ang ating Brussels sprout. Garantisado po na walang pait ang Brussels sprout pag ganito pong procedure ang ginawa ninyo. So pwede na po itong i-serve. Napakasarap po nito. Napaka-addictive po ang lasa ng Brussels sprout. Once na nasubukan nyo to, siguradong magugustuhan nyo. So maraming salamat po sa pagpanood ng video. Please subscribe and like the channel po.